Liam Payne, kumpirmadong naka-droga bago binawian ng buhay sa pagkakahulog sa hotel. At
Para sa aking balitang showbiz, nakadroga ang miyembro ng One Direction na si Liam Payne nang matagpuan itong wala ng buhay na mahulog sa isang hotel sa Buenos Aires, Argentina. Ito ang kinumpirma ng mga otoridad na nagsagawa ng investigasyon sa bangkay ng singer. Ayon sa Argentinian prosecutor, na-discover nila na nag-take ng cocaine at antidepressant drug bago ito nalaglag sa balcony ng hotel na may taas na tatlong palapag. Ayon pa sa prosecutor's office, sa lumabas na resulta ng toxicological studies, bago pa ang pagkamatay ni Liam, may trace ng paggamit na ito ng alcohol, cocaine at isang prescription ng antidepressant sa katawan nito. Sinabi pa ng prosecutor's office na napag-alaman nila na may tatlong tao na nagsusupply dito ng droga na kanila ng kinasuhan, habang isa sa mga ito ang kinasuhan ng abandoning a person in a vulnerable state. Sa autopsy, lumalabas na namatay si Payne dahil sa multiple trauma at internal at external hemorrhage mula sa pagkahulog nito.